Ay!
Ay, ay, ito. Ha? Bakit ngayon ka lang, ha? Saka hindi ka nagsaing, hoy! Hindi ba sinabi ko sa'yo, ha? Bago ka lumabas ng bahay, tapusin mo muna lahat ng obligasyon mo dito sa bahay! Ha?
Aray! Ay! Tama na po.
Ano?
Di po ko nakapagsaing dahil wala na pong bigas. Wala po kayong iniwan na pambili.
Anong walang bigas? Nagdadahilan ka pa? Busit! Oh. Saan ka galing? Ba't pawis na pawis ka?
Tubig. Bibig ko sana yung isang bayan na mukhang parak eh. Ako maripat sana ako ng takbo.
Saway ka din eh, yung tigas ng ulo mo. Ba't sinabi, di ba sinabi ko nga sa'yo, dapat sa mga kakilala lang natin parokyano tayo nagbebenta?
Tapos mo sa chance. Iniwan ko itong wallet dito kanina. Kumuha ka ba dito?
Hindi ah! Hindi ko ginagalaw yan.
Bakit po?
Alam ko kung magkano laman ng wallet ko. Kumuha ba ng isang daan dito?
Bakit po kalaw yung pitaka niyo?
Ay! Kung hindi ikaw yung tumupit, ha? Saan mo nakuha yung pera? Yung pinangbili mo dyan sa bagong tsinelas na yan, ha? Aminin mo!
Nay, hindi po bago yan. Luma na po yung tsinelas yan.
Imbento!
Dugyot ng bahay na to. Palibasa kasi puro dugyot yung mga nakatira. Inis. Hindi lang mga anay, mga dugyot pa. Dumi ng kwarto nila, Alma, ha? Kunyari, linis-linisan. Pero, pff, asal baboy.
Kailan kaya lalayas tong mga to dito? Nang mabawasan na tong mga kalat? Sunugin ko kaya lahat ng mga gamit nila para umalis. Tama, sunugin ko na.
Sandali lang ho, ano pong ginagawa niyo?
E di nagbabawas ng kalat dito sa bahay.
Teka lang ho ah, baka po pwedeng magpaalam ho muna kayo. Baka po may mga mahalagang gamit dito si Nanay Alma.
Wala akong pakialam. Eh baka gusto mo isama kita dyan sa susunugin na yan. Ha?
Grabe naman ho kayo magsalita.
Palibhasa kasi puro mga linta kayo dito.
Grabe naman ho kayo. Ang sakit niyo naman po magsalita. Inano ho ba namin kayo?
Hindi ko na masolo yung bahay na to dahil bigla kayong sumulpot dito. Mga linta sa buhay ni Jojo. Ska nga dyan. Sunog na nga to.